Legal counsel ng Tape, na bothered daw sa pahayag ni Attorney Buko. Tito Sotto, nagparinig sa mga Jalosjos at sa Tape, J D L, tuwang tuwa sa pag-amin ni Contis. Yan nga ang nangyari sa episode ng Legit Eat Bulaga, December twelve, twenty twenty-three. Kung saan ay tila may patama nga si Tito Sotto sa kabila, na patuloy sa paggamit sa title ng kanilang show. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay sinabi nga ni Tito Sotto ang mga salitang, "Alam mo, nilalagay ko sa lugar, hindi iyo, hindi iyo." Dagdag pa niya na, "Hindi ako dyan." Ito nga, ay matapos gawin ni Legit Dabarkads Carren at Ryzza, ang TikTok trend kay Tito Sotto, kung saan nga, ay sinabi ito ni Tito, sabay alis. Pero, tila ay patama nga ito sa kabila, matapos sabihin ni Tito Sotto ang mga salitang, "nilalagay sa lugar," at ang salitang, "hindi iyo, hindi iyo." Kung saan ay ito din naman ang sinabi ng ilan sa mga comments. Pero, sa segment pa rin na Sugod Bahay Mga Kapatid, at sa palaro ni Mayor, kung saan ay naglalaro naman ang mga Mister Cuticle, ay napansin na ng marami sa mga nagko-comment, na may kamukha nga ang isa sa mga Mister Cuticle contestant. Kung saan, ay sinabi na nga ito ni J D L kay Mayor Jose, at pinatanggal ang sombrero nito, sabay sabing mayroon nga itong kamukhang host, na marahil alam nyo na rin kung sino, kung saan sinabi nga ni J D L na, "May kamukhang host yan eh, may kamukhang host." Na kung saan ay maririnig at makikita nga ang reaksyon ng studio audience, pati ang mga nasa barangay. Na talaga namang tuwang-tuwa sa sinabing ito ni J D L. Kung saan, ay tila niligaw nga ni Mayor Jose kung sino ito, kaya naman ay sinabi niyang kamukha ni Alan ang Mister Cuticle contestant, nung ganito pa ang buhok nito. Pero, alam na nga ito ng mga studio audience, at ng mga team barangay, isama pa ang mga team online na nagko-comment sa kanilang YouTube livestream. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil matapos itong manalo sa palaro ni Mayor, ay nagpasalamat ito sa Eat Bulaga, o sa Legit Eat Bulaga. Kung saan, may sinabi nga ito na ikinatuwa ni J D L, ito nga ay matapos nitong sabihin ang mga salitang, "Totoong Eat Bulaga po ito." Dito nga, natuwa si J D L sa sinabi nito, kaya naman sinabi ni J D L na, "Ayan, ang galing mo. Umamin ka rin ha. Umamin ka rin sa wakas."
Yan.
Thank you, thank you.
Galing mo.
Kuya, thank you.
Umamin ka rin, ha? Umamin ka rin sa wakas.
Dagdag pa nga ni J D L na tapos na ang laban, o wala ng laban, dahil may nanalo na nga. Matatandaang, tila nagyabang nga itong si Contis noon, matapos niyang sabihin, "Mga kapuso, mahaba pa po ang laban, ibig sabihin legally, wala pang final." Kung saan, ay tila naging mabait nga daw ito nitong mga nakaraang araw. Matatandaang, base sa desisyon ni Attorney Josephine Alon, Adjudication Officer ng Bureau of Legal Affairs ng I P O, nitong December four, twenty twenty-three, ay hindi nga napatunayan ng Tape kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga Mark na natanggap ng kampo ng T V J noong December five, twenty twenty-three. Matatandaang, na-dismiss din ang apela ng Tape na matigil o pigilan ang pagpaparehistro ni Henyo Master Joey De Leon sa Class forty-one o Entertainment Classification, na mababasa din sa post ni Tito Sotto sa kanyang X account. Pero tila na bothered nga ang legal counsel ng Tape, na si Attorney Maggie Abraham Garduque, sa naging pahayag ni Attorney Buko, ang legal counsel ng T V J. Ayon kay Attorney Maggie ay, pero mas concerned, or should I say bothered ako sa last statement niya, na alam niya na January magre-release ng decision ng R T C Marikina sa copyright case, at maglalabas din daw ito ng injunction laban sa Tape Incorporated. Sinabi niya na ito ang hinihintay niya para magamit na nila ang Eat Bulaga sa January. He is putting R T C Marikina in a compromising situation, na parang alam na niya ang desisyon ng court. Samantala, ano naman ang masasabi niyo patungkol dito?